Good evening mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Mga kababayan, tignan nyo to. Yan. Si Kabayan. Ah, sabi niya, nagme-maintenance pa siya talaga ng pang, ano niya, sa blood pressure para ma-balance yung blood pressure niya. Pero hindi talaga nagbabago. Pero within two days, mga kababayan, within two days na paggamit niya ng Acid Guard Plus natin, ang laki ng pinagbago. Ayan, meron pang, uh, meron pa siyang uh, ebidensya. Yung uh, pinaka-device niya na nagde-detect, yung na, na, nade-detect ang blood pressure niya, sinend niya pa sa atin. Marami na sa akin na nag, uh, nag-message na within a day nga, na ilang araw pa lang lumipas, nag-improve talaga yung pakiramdam nila. Kaya lang, hinihingi ko yung pahintulot nila kung pwede ko bang i-post to. Siyempre, ano, ano yun eh, um, kailangan ko muna ng pahintulot nila. Yung iba, pumapayag, pero yung karamihan talaga hindi. Siyempre, privacy, di ba? Unawain natin yun. So, malaking tulong to, mga kababayan. Malaking tulong to. Apat hanggang anim na taon yung magagamit to. Ganon lang kayo, mag, ganon lang kasimple mag-invest. Ganon lang mag-invest kayo. Isang beses lang kayo mag-invest, pwede nyo na magamit ng ganong katagal. At ito na yung magiging maintenance nyo. Magiging maintenance nyo pang araw-araw. Tubig ka lang ng tubig. Hanggat merong acidic pa rin na Pilipino, hanggat merong pa rin acidic na mga kababayan natin, hindi natin titigilan to. Ipopromote ng ipopromote natin to hanggat may mga high blood, maraming karamdaman, ipopromote natin to mga kababayan. Yun lang, sana mag-ingat kayo palagi, lalo tag-ulan. Stay healthy mga kababayan.